Hello guys, mga karabas, i-review natin tong mga itong ano natin, unit natin. I-review natin tong unit natin. Kung ano yung mga nagustuhan ko dito sa ano na to, sa unit natin na to. Let's do it. Okay, mga karabas, sana ay nasa okay tayong lahat ng kalagayan. So medyo lumabas tayo ngayon para at least mabigyan natin ng pansin. Matagal-tagal din hindi natin nabigyan ng pansin tong aking ano, tong aking bunso. <laughs> Ito yung aking bunso, pinangalanan ko siya ng bunso. So kasi siya yung pinaka-last kong unit, siya yung pinakabunso. Ayan, ito siya. So so far wala akong masabi dito. Talagang dual sport talaga. Dual sport talaga siya. So yan, dual sport talaga siya. At talagang ano talaga siya, malakas humatak. Ayan. So ito yung unit na to na Honda XRM125 fi DSX Extreme. So sa ngayon ay nandito tayo sa Bicol para mag-rides tayo rito. At ikutin natin yung 360 na sinasabi nila rito na ano ng Mayon Volcano, yung cone, perfect cone ng Mayon Volcano. So ayan, So tulad ng sabi ko, yung mga nagustuhan ko rito, yung ating pag-uusapan. Bakit nga ba ito ang kinuha ko, ano? Una, upon curiosity. So, kasi yung mga unang XRM ay walang problema naman. Yung mga karburador. So ito ngayon ay FI, injectable na siya. Fuel injected na siya, parang kotse na. So, hindi na siya carb. Kaya talagang medyo iba na, upgrade. So ngayon, ano natin siya, try natin siya. So nandito tayo sa isang seawall, sa isang boulevard. Yan, nakikita natin, di ba? So ito ngayon, yung takbo niya ay wala akong masabi. Kahit sa paahon, so hindi siya nahihirapan umahon. So kaya nga upon curiosity, sabi ko titingnan ko yung talagang ano niya eh. Although Honda, wala naman talaga tayong masasabi dahil branded talaga siya at kilalang kilala. Number 1 Honda. Pero siyempre depende sa unit yun at depende sa nagpapatakbo. Kaya hindi tayo kasi yung nagpapatakbo na talagang halos basagin mo na yung makina. Although gusto kong gawin yun para at least malaman talaga yung tibay talaga niya kung hanggang saan. So far, ang top speed na nagawa ko rito is only 119. Hanggang dun lang. So hindi ko pa alam kung may ilalarga pa. Although may ilalarga pa siya, kaso wala na siyang <laughs> cambio. Hanggang kwarta lang. Ayan, naghahanap pa siya actually ng cambio. Wala na siyang cambio. So kaya hindi natin siya mailarga ng talagang ano niya, yung talagang larga niya. So dapat gumawa pa sila ng 150 XRM 150. Diba? So actually doon sapat na yon. Takbong pogi na yon. Kasi kung sa off-road naman, pagkakarera ng off-road, okay na to. Sa akin, hindi na to ano, hindi na to masama. Diba? Okay na to sa akin, hindi na to masama off-road.
Kaya off-roading on-road, walang problema. Katulad niya na. Kasi yung shock niya ay malambot at hindi ka gaano masasaktan. Yung shock niya ay napaka-suabe, napakaganda. So hanggang dead end tayo, tingnan natin. So ayan. Ayan, hanggang dead end ng kalsada, wala na. Napunta natin. So ngayon, ito yung ano natin. Dagat na pala to. So ito yung ano natin, ito yung unit natin. Wala akong masabi dito sa unit na to. Yung tunog niya, ang daming nagsasabi na napakaganda ng tunog ng motor. Lalo na kapag mabilis na mabilis ka magpatakbo, napakaganda ng tunog ng motor. Tingnan muna natin yung Mayon Volcano. Ayun oh. Kaya makikita natin yung Mayon Volcano. So hoping na nakikita nyo, di ba? Ang ganda. Tapos may mga bakawan. Di ba? Yung mga bakawan yan eh. At yun naman yung dagat. May padating na lancha. Ayan na. So yan. Yan. Nandito tayo sa may tabing dagat. Kasi nga chine-check natin yung ano eh, yung mga likes ko rito sa motor na to. Una, katulad ng sabi ko ay curiosity. Pangalawa, Honda siya. Yun ang isa sa mga nagustuhan ko rito. Since na Honda siya, tiwala ako sa Honda. Kaya hindi ako magdadalawang isip na talagang irampa siya, dalhin siya sa mga minsan alanganing lugar, sa paakyat, walang problema. Kasi minsan na akong dumaan sa yung parang naka-wave yung ano, naka-wave yung kalsada sa may bandang Legazpi.
So napakaganda niya. Yung batak niya talagang may puwersa siya. So yan ang pangatlo, may puwersa. El Honda. Tapos yung nagustuhan ko pa rito ay kulay din. <laughs> Kaya tingnan natin yung kulay, di ba? Ayan yung kulay. So nilagyan ko siya ng mga sticker. Ayan yung kulay niya. So far, hindi dumihin. Kasi may konting dumi lang, lilinisan mo na. Yun ang nagustuhan ko rito. Tapos, ang nagustuhan ko pa rito ay nabanggit ko na ba yung shock? Yung shock niya ay malambot. At yung makina niya FI, matipid. Yun, nagustuhan ko pa yung katipiran niya sa gasolina. So hindi siya magastos sa gasolina. Talagang umaabot ng mga ilang kilometer, almost nasa 500 kilometer naman yung tinatakbo niya sa dalawang full tank ko. So far parang ganon, no, di ba? So hindi ko alam kung ano, pero tinitingnan ko naman dito dun sa ano niya, ayan. Katulad nito, unang full tank pa lang nito, 208 kilometer na siya. So meron pa siyang dalawang bar. Ayan. So 208 kilometer yung tinatakbo niya, unang full tank pa lang yun. <laughs> So hindi ko alam kung tama ba yung ano ko, di ba? So yun, basta ang ano natin dito is matipid siya. Hindi ko alam sa iba kung paano nila nire-rate yung katipiran. Kasi ako dito ko na ito binabasihan, tapos dito sa bar na to. So yun, yan ang ano niya. At ang ano ko pa rito ay yung swabe yung kanyang pagliko. So wala namang problema, wala ako rito mga nagiging problema. So ang ganda ng motor na to. Kaya kung bibili kayo nitong XRM, see to it na piliin nyo na lang yung kulay na gusto nyo. Kasi kung sa makina, kung sa brand, wala kayong magiging problema. Ayan.
Yung ano yon, yung lancha bumusina. Wala kayong magiging problema. O, piliin nyo na lang yung kulay na gusto nyo. Yung XRM, pwede siyang pang on-road at off-road. Dual sport na siya. At since na pwede mo siyang i-ano sa mga lubak-lubak, hindi ka gaanong mahihirapan. Yung makina niya is still the same. Talagang pang ano talaga siya, pambatak talaga siya. So talagang iaarangkada ka. Kailangan lang marunong ka. Yan, pag sa off-road. So far, na-design din naman yung kanyang gulong sa pang off-road talaga. So dual sport, pang off-road and pang on-road. At yun ang nagustuhan ko rito. Kailan ko to nakuha? Nakuha ko to nung January. So ilang buwan na rin siya. Almost 9 months na. Diba? Nakuha ko siya nung January. So wala pa akong nakitang problema dito. So nagustuhan ko talaga siya. So from January lalo siyang gumaganda. Nakailang change oil na ako. Una 500. Sunod na change oil ko 1,000. Sunod na change oil ko 1,500. And umabot ng 2,000. So ibig sabihin ay yung last na change oil ko is 3,000 kilometer. So naka-apat na, lima na halos na ano, na change oil ko dito. So yun, di ba? Na change oil lang ako ng 5. Yun. At ang oil na ginagamit ko rito, siyempre yung Honda rin na recommended ayon dun sa manual. Diba? Yung lube na yon na 10W40. So yun. So yun ang ano niya, hindi ko pa siya pinapalitan. Siguro yun at yun na rin lang. Para at least makita natin yung performance niya. Kasi kung papalitan mo naman siya ng ano eh, kung papalitan mo naman siya ng ano eh, ng ano ng oil eh, baka magka-problema kasi siyempre dinesign siya, in-engineer siya para doon. So yun lang, yun ang ano ko, yun ang tip ko sa mga merong motor. Kung ano yung dinesign sa kanya, yun na yun. Kasi yun ang ano niya eh, yun ang design niya talaga eh. So bakit ko nga ba siya papalitan pa, diba? Kasi yun ang design. Kaya napaka smooth. Ayan, yan ang pang-apat, napaka-smooth siyang patakbuhin.
Tapos yung preno niya, na-testing pa natin. <laughs> Oh, di ba may patawid na bata? Yung preno niya sa unahan, sa ulihan ay disc brake. Kaya yun ang isa ko pang nagustuhan dito. So, maiingatan ka talaga. Talagang hihinto talaga siya. At kailangan nga lang, marunong ka talaga prumeno. Kasi kung hindi ka marunong magpreno, eh, tatumbling ka. Kaya ngayon, ito yung ano niya, ito yung takbo niya. So, smooth na smooth lang sa kanya, hindi hirap na hirap sa ano, kahit 50 kilometer, hindi siya hirap. And tapos yung takbo ng ano, takbo ng makina, wow, walang kaproblema. So, ito na ngayon ang ating XRM 125. So, siguro ay nabigyan ko na rin kayo ng info para at least kung sakali man ito po yung gusto nyo, try nyo. Kasi hindi kayo magsisisi pag ito ang ginusto nyo. Diba? So hindi nyo naman pagsisisihan. Kasi talagang isa sa mga the best na motorcycle in the Philippines is Honda. So, diba? Kilalang kilala. So, kaya kung bibili kayo nito, see to it na pipiliin nyo lang yung paborito nyong kulay. Yung takbo, yung makina, yung kaha, yung pagkakadesign niya, wala ka nang masasabi. Oo, masasabi ko is excellent. So, kaya wala kang maipipintas. So, talagang napakaganda. Lalo na yung takbo. Yun ang importante. Diba? Yung takbo. Ayan. So, ayan. Nakita na natin yung takbo niya.
Ayun. Ito na ang ating XRM1. May enjoy. Ang sarap lang mag-rides mga karabas. Lalo pag ganito yung motor na dala ko. Ay pagmamalaki mo talaga. <laughs> Diba? Pagmamalaki mo talaga. Naka-tersera yon, ito kwarta. So yun. Yan ang ating mga positive na nagustuhan dito sa motor na ito. Alright? Alright. So hanggang dito na lang. At sana makapili kayo ng tamang kulay na gusto nyo. Kung hindi kayo magsisisi. So, okay. See you sa susunod naman mga karabas. Try natin sa susunod naman na lumabas. Ito muna tayo sa 7.